Ang karunungan na ito ay isa sa mga kinukonsidera na makalumang pamamaraan ng lihim na karunungan. Bagamat makaluma man, pero ito raw ang isa sa mga epektibo o talagang gumagana na pamamaraan o mga orasyon. Sabi rin ng ibang tao na kaya nabuo ang Encanto De Diyos na aklat dahil ibinase ito sa dalawampu't walong familiares. May iba't ibang kagamitan ang aral na ito. Ito ang tinatawag na twenty-eight tribes o dalawampu't walong tribo ng iba't ibang mga deity ayon sa ibang mananaliksik. Saan nga ba nagmula ang aral na ito? At kung sino o kung ano ba ang nasa likod ng kapangyarihan na ito para ito'y mapagana? Ito ba ay galing sa Diyos o sa mga demonyo? Base sa aking pagtatanong-tanong at pananaliksik, meron akong nakuhang dalawang konkretong kwento. Ang mga ito ay pumapatungkol kung paano nagmula ang dalawampu't walong familiares. Sa videong ito, may dalawang kwento kayong mapapakinggan. Isang makalumang bersyon at isang makabagong bersyon na pinaniniwalaan ng mga makabagong mag-aaral ng lihim na karunungan. Ito ang makalumang bersyon. Noong unang panahon, ay may isang taong ginagambala ng demonyo. Nakikipagkumpakto ito sa demonyo para mapagaling ang kanyang kapatid na may sakit. At bilang kabayaran, gustong kunin ng demonyo ang kanyang kaluluwa. Ang lalaking yon ay humingi ng tulong kay San Ignacio de Loyola. Likas na kay San Ignacio ang pagkakaroon ng mabuting kalooban. Kaya sinabi niya sa demonyo na bilang kapalit ng taong ginagambala nito, ay siya na lang ang kunin nito. Dinagit si San Ignacio ng demonyo, pataas ng pataas hanggang sa nakarating sila sa disyerto. Kahit nasasakit ng mga kuko ng demonyo na nakaipit sa mga braso ni San Ignacio, ay hindi siya naubusan ng paniniwala.
at pananalig sa Diyos. Kaya nag-usal siya ng orasyon. Ito ay sa wikang Latin na ang kahulugan sa Tagalog ay may pananalig ako sa Diyos. Pagkasabi noon ni San Ignacio ay biglang sumabog ang demonyo at dahan-dahan siyang lumapag sa disyerto. Ang nasabing demonyo ay nagkapira-piraso ng dalawamput walong piraso. Naging isang trispiko ito na may mata sa gitna. At bawat piraso ay may iba't ibang orasyon. At yun ang naging dalawamput walong familiaris. Kung ating iisiping mabuti, ay nangangahulugan lang na ang aral ng dalawamput walong familiaris ay nagmula sa demonyo. Ang mga demonyo po ay may hierarchy at bawat demonyo ay may sumasailalim sa kanilang mga espiritu. Nung sumabog ang demonyo na dumagit kay San Ignacio, naging dalawamput walong piraso ito na kumakahulugan na ang dalawamput walong familiaris ay napapasailalim sa hierarchy ng demonyo na dumagit kay San Ignacio. Dumako naman tayo sa makabagong kwento na gawa ng mga makabagong mag-aaral ng lihim na karunungan. Ayon sa kanila, ang aral na dalawamput walong familiaris ay dala-dala na dati pa ni San Ignacio sa kanyang talandro. Naging armas niya ito para talunin ang iba't ibang klaseng mga demonyo. Hanggang sa naging nakatunggali na niya ang hari ng mga demonyong ito. Ito raw ang pinakamalakas sa kanyang mga nakalaban. Kaya nadagit siya nito papuntang disyerto para subukin ang kanyang pananampalataya. Pero nung inusal ni San Ignacio ang dasal patungkol sa Infinito Diyos, ay sumabog ang talandro nito at nagkahiwa-hiwalay sa dalawamput walong familiares. Kung ating iintindihin mabuti, ang makabagong kwento ay maraming red flags. Una, si San Ignacio po ay Katoliko at hindi siya naniniwala sa Infinito Diyos, kundi ang kanyang loyalty ay nasa Diyos Ama. Pangalawa, ang sumabog daw kuno ay ang kanyang talandro. Pero hindi sinabi kung anong nangyari sa demonyo. So walang klarong ending.
Ang kwentong yon ay nag-skip hanggang sa narinig niya ang boses ng Infinito Diyos na nagsabi na ang lahat ng nasa dalawampu't walong familiaris ay ang kanyang iba't ibang pangalan. Kung ako ang tatanungin, mas naniniwala ako sa makalumang kwento kaysa makabagong kwento na halatang gawa-gawa lamang para mapagtakpan at linlangin ang mga tao na ang aral na tangan-tangan nila ay galing kuno sa Diyos. Kung ating susuriing mabuti at maging logical tayong mag-isip, ang nakapaloob sa dalawampu't walong familiaris ay iba't ibang pangalan ng mga deity o mga elemento. Sa mga taong mangmang at mga mababaw mag-isip ay marahil aakalahin nila na ito ay mga sekretong pangalan ng Diyos at pumapatungkol lamang sa iisang Diyos. Kung gagamitin natin ang lohika na iisang Diyos lang, bakit pa siya kailangan magpapalit-palit ng pangalan na siya naman ang makapangyarihan sa lahat? Ibig sabihin, ang iba't ibang pangalan na ito ay depensa na naman para linlangin ang mga tao. Bakit ka pa tatawag sa iba't ibang pangalan ng Diyos mo kung ito naman ay tunay na makapangyarihan at nag-iisa? Mga migs, i-comment nyo lang ang inyong mga opinyon hinggil sa dalawampu't walong familiares.